Pero Darren, ito lang ha, at ang mga kapatid ng mga nakikinig at nanonood, no, para mas maunawaan po natin ito na mas malaliman. Kasi nga, sinasabi kasi ng iba, hindi, pastime ko lang to, makokontrol ko to. Kung gusto ko na umayaw, anytime pwede na ako umayaw.
Yes, coach.
Pero in reality, napakahirap niyan. Mamaya, ipapaliwanag ni Darren bakit, kasi siya nakakaalam niyan. May nagsasabi na may mga kumikita sa ano, sa ganon.
Mm, yes, coach.
But in reality, ito yung reality ah. Naku, baka mag- mabash ako dito.
<laughs>
Ang tao na nanalo, nagkukwento. Pag natatalo, tahimik yan.
Tahimik.
'Di ba? O, 'di ba nung nananalo ka, I'm sure nag nagpa, nag no, hindi lang nagyayabang, tinitreat mo yung mga ano mo.
Mm. Nagyayabang pa. Ah, tama po.
Yan ba, yan ba yung nangyari?
Yes, coach. Opo.
Sige, kwento mo.
Pag ganyan, ah, yun, nanlilibre ako ng tao, ganyan, kasi may employees po kami. Isang sugarol po kasi, kinikwento niya lang yung panalo para makapagyabang. Hindi na, hindi po kinikwento yung talo and meron na po palang utang. Magaling din magmanipula din yung isang sugarol eh. Ang tawag nga sa sugarol is ano eh, very charming people. Kasi hindi mo siya makikita sa ano eh, sa pinaka itsura din.
Hmm. Hmm.
Kaya pwede siyang magmanipula, pwedeng mag, ah, mangutang or manghiram, ganyan. Yun yung pinaka deadly dito sa addiction na to kasi pwede po siyang matago eh.
Hmm.
Pwede po siyang mag-disguise.
Hmm.
Kaya rin yung iba minsan hindi na rin sinasabi. Andun yung ano eh, yung dream nila na mananalo pa. Kaya hindi na rin nila ma-open sa iba kasi gusto pa nilang tumaya like that.
Hmm.